Yan. So, ito pala yung night view ng Insta 360 X4. Yan. So, nandito tayo ngayon sa loob ng bahay namin. Yan. Tapos, lalabas tayo ngayon dito sa, yan, sa terrace. Yan. Tingnan natin yung kanyang night view. Yan. So, ito na siya. Kapag madilim. And ganito yung kanyang view. Check natin kung pa pwede siyang pang night vlog or gagamit pa tayo ng flash. Tingnan natin kung ano mas maganda. Hello, Estebo. Ayan, anak ni Stacy. Wait lang. So, ito na siya. Gagamit tayo ng flashlight or flash. Wait lang. Yun. Uy, pwede. Ay, wait lang. Wala. Yun. Yan. Kung dito nakalagay, pag magna-night vlogging ako, pwede naman siya. Basta maiilawan lang. Yan. So, example, may ko-cover ako sa gabi na vlog. Kung pwede pala akong gumamit ng ganito. Kasi pag wala, ayun o, madilim. Kailangan may ilaw. Yun. Okay. That's all. Thank you.